guys, nandito na tayo sa General Harvest. Aba, lakas pa lang ng alon dito. Ayan yung din niya. Nasa bundok. Ang lakas, hindi pwede sa mga bata. Ang daan pa naman mga batang kasama namin. Um, Ang um, ibang klase ng ano lalipre. Batok. Baton na itim um, Ang lakas. Hindi pili mga bata. wala hindi nag-i-enjoy mga bata maganda pa rin sa mga maganda oh, maganda naman